Ang pamilya ang pangunahing antas ng anumang pamayanan, nasyon o sibilisasyon. Sa pamilya unang nagkakaroon ng pagkakakilanlan ng isang tao sa pamagitan ng pangalan na ibinigay sa kanya ng kanyang mga magulang at apelyido na nanggaling din mula sa kanilang dalawa. Ang pamilya ang unang humuhubog sa katauhan ninoman. Napatunayan sa psikolohiya na ang kalagayan ng pamilya kung ito ba ay matatag, masaya at panatag ay may direktang kinalaman sa kalagayang psikolohikal ng bata na magiging taglay niya paglaki, at hindi maitatanggi na madalas dito ang pagiging negatibo nito kung ang pamilya ay sira. Napakahalaga ng pamilya sa Islam, kaya ang karapatan ng sinumang tao na magpatuloy ng kanyang salinlahi ay isang karapatang pinangangalagaan ng Sharia. Walang sino man ang maaaring pagbawalan na mag-asawa. Kaya ay tinatanggi sa Islam ang doktrina ng celibacy o hindi pag-aasawa katulad ng mayroon sa mga pari at mga madre ng simbahang Katoliko. Ang pag-aasawa na siyang pundasyon ng anumang pamilya ay sinusuportahan ng Islam sa pamagitan ng mga batas na naghihimok dito na isagawa ito ng mga tao. Sinabi ni Allah sa Quran, kabilang sa kanyang mga tanda na lumikha siya para sa inyo mula sa inyong mga sarili ng mga asawa upang mapanatag kayo sa kanila. Dinulot niya na magkaroon sa pagitan ninyo ng pagmamahal at habag. Tunay na naririto ang mga tanda para sa mga taong nag-iisip. Sa Islam ay mayroon ding mga batas na nangangalaga at nagpapatupad sa mga karapatan, pribilehiyo at obligasyon ng lalaki at babae na nagpapatibay sa kanilang pagsasama sa isang pagsasama na makadiyos, makatao at naghahangad na magdulot ng bagong henerasyon ng mga mananampalataya na nagtataglay ng mga katangian at pagpapahalagang magdudulot na sila ay maging mabubuting tao sa mata ng Diyos at sa mata ng tao. Ang makabagong panahon natin ngayon, ang information age ay nakikilala sa mabilis na pag-usad ng teknolohiya sa pakikipagtalastasan at pakikipag-ugnayan. Sa panahon natin ngayon ay mabilis na dumarating sa atin ang iba't ibang mga impormasyon at balita maging sa malalayong sulok ng mundo. Subalit tulad ng lahat ng teknolohiya, ito ay maaaring magamit sa kabutihan o maaaring magamit sa kasamaan. Ang mga kalaban ng kapayapaan ay gumagamit din ng iba't ibang media lalo na ang internet upang magpakalat ng maling impormasyon, magpaliyab ng damdamin at maghimok sa sinuman na makiisa sa kanilang mga layunin.
Noong December twenty fifteen, sinalakay ng mag-asawang Rizwan Farook at Tashfeen Malik ang Christmas party ng San Bernardino County Department of Public Health sa Amerika. Namatay dito ang labing apat na katao at nasugatan naman ang dalawamput dalawang iba pa gamit ang iba't ibang mga armas. Silang dalawa ay hindi direktang miyembro ng anumang radikal o teroristang grupo. Ayon sa otoridad, silang dalawa ay maituturing na homegrown violent extremist na pawang nalason lamang ng internet ang kaisipan at naimpluwensyahan ng mga naglipanang mga propaganda video ng mga terorista sa internet. Iilan lamang sila sa naradicalize ng internet at marami pa ang mga nauna sa kanila o nasadlak sa kanilang mga kinasadlakan. At marami ang susunod pa. Marami pa ang magiging tulad nila na maaaring napagliyab ang mga puso dahil sa makabagbag damdaming mga kwento tungkol sa kawalan ng katarungan na dinanas ng mga Muslim sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula sa marginalization, discrimination, pananakop, genocide at iba pa na meron sanang mga legal na paraan upang masolusyonan at hindi sa pamagitan ng dahas. Marami pa ang magiging tulad nila kung hindi tayo magiging maingat sa pagpili ng ating mga panonoorin o paniniwalaan sa internet. Lalong-lalo na sa pagkalat ngayon ng mga fake news. Hindi lamang tayo marapat na mag-ingat para sa ating mga sarili, bagkus ay para na rin sa mga taong nasa ilalim ng ating pananagutan, ang ating pamilya, at lalong-lalo na ang ating mga anak. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lahat kayo ay pastol at may pananagutan sa inyong mga pinapastol. Ang imam ay may pananagutan sa kanyang kongregasyon. Ang lalaki ay may pananagutan sa kanyang pamilya. Ang babae ay may pananagutan sa tahanan ng kanyang asawa. At ang alila ay may pananagutan sa yaman ng kanyang amo. Hindi lamang kalaswaan sa internet at iba pang kahalayan at kalokohan ang dapat nating bantayan na hindi mapanood ng ating mga anak. Marapat din nating bantayan sila laban sa mapanlasong propaganda ng mga terorista na maaaring gumagamit ng dahas sa ngalan ng relihiyong ito. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala kung paano natin haharapin ang mga balita at propaganda na kumakalat sa internet at kung may darating sa kanilang balita tungkol sa kaligtasan o takot ay ikinakalat nila ito. Kung sumangguni lamang muna sila sa sugo at sa mga may otoridad sa kanila, ay tunay na nalaman na ito ng mga may tamang desisyon sa bagay na ito na kabilang sa kanila.
Kung hindi lamang sa biyaya ni Allah sa inyo at sa kanyang habag ay sinunod ninyo si Satanas, liban na lamang sa iilan. Makikita natin na tinukoy ni Allah ang pagsangguni sa mga may otoridad tungkol sa mga bagay na ito. At para sa sinumang tao, ang pinakamalapit na otoridad na mapananaligan ay ang kanyang pamilya. Himukin natin ang ating mga anak na maging mapagmatyag at magtanong tungkol sa mga bagay na nakikita nila sa internet na maaring hindi nila lubusang nauunawaan. Na kung hindi man natin maipaliwanag ay maaari rin naman nating isangguni sa mas nakaalam na maaari nating makadaupang palad sa pamamagitan ng pagdalaw sa ating mga masjid o mga moske, mga Islamic Center, o maaari rin nating makontak sa pamamagitan ng social media. Bantayan natin ang ating mga mahal sa buhay upang ang kanilang mga pagpapahalaga ay maging ayon sa pagpapahalaga ng Islam, ayon sa Quran at kaparaanan o sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upang hindi natin ilagay sa ating mga kamay ang batas at tayo ay humarap sa mga hamon ng buhay ng may katarungan, nang hindi nagmamalabis o nagkukulang.